Ako uwi, sir, para suportahan ko po siya.
Oo, dapat ganun talaga pag nanay ka. So, so eto na nga mga HubbyBees. Gabi na ngayon at magluluto naman ng dinner ang mga tao sa bahay. Hello, Tia Julie.
Hello.
Ikaw naman na magluluto, Tia, ng dinner.
Oo.
Ano lulutuin mo?
Tinulang manok.
Ayan. Nagluluto na si Tia ng tinolang manok na may... Ano nilagay mo, Tia? Sayote o papaya?
Papaya.
Green papaya. Ano to?
Da talbos ng sili.
Tapos sa seal, tapos siling green.
Uh,
At wala pa rin si Hubby David. Nasa Cambodia pa siya. So habang wala siya, kayo muna magluluto, Tia, hanggang ako'y gumaling.
okay.
Thank you for cooking!
Palakas. Pagaling ikaw.
Lalagyan mo ito ng sotanghon, Tia.
Hindi.
Ay, di ka naglalagay ng sotanghon?
Hindi.
Ay, pero sa si Mama naglalagay ng sotanghon.
Gusto mo ba?
Eh, kung nag, pag nagluluto ka, meron wala?
Wala.
Ah, sige, okay lang kung ano gusto mo. Kulang kahit wala, okay lang. Ang importante masarap at saka masabaw.
Mm.
Parang kulang sa sabaw, Tia. Ikaw, bahala ka. Pwede mo dagdagan ng sabaw, bahala ka na, ha?
Okay.
Tawagin mo kapag kakain na, Tia, ha? Na si Ate Rose.
As, bumaba lang saglit.
Ah, sige. Thank you.
Welcome.
Ate Rose, dumating na yung mga parcel ko.
Opo, sir. Ito.
Ayan, ang mga laman. Buksan mo na.
Ay, itong isa po, binubuksan ko po na, sir.
Ayan, yun yung ano, yun yung binili kong timbangan para paggagawa tayo chicharon. Tapos ito, bumili din ako ng ano, chili, ano, powder para may, gusto ni Uncle may spicy yung chicharon natin.
Ay, ayan. Ito po.
Yes. Tia, gagawa tayo ng chicharon. Marami tayo, marami akong inuwi ah.
Oo, pag yung kaya mo nang magtimpla, lulutuin ko na.
Ah, sige. Alam ko yan ay ano, chili powder para may spicy.
Ay, ito.
Ah, di ba mahilig tayo sa spicy, di ba? O, ayan.
Opo.
Magta-try tayo ng spicy tsaka regular.
Ayan.
Tia, marunong ka magluto ng ano? Lugaw?
Aros.
Arroz caldo, marunong ka?
Sorry.
Marunong naman ng konti.
Ayan, bukas ha, luto mo ako. Yun naman ang request ko ha, lugaw. Lucia, ano ginagawa mo? Favorite toy mo yan ah. Hala, favorite toy ni Lucia. La la la, ala, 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 ala. Naligo ka na, baby girl? Naligo ka na? Luto na ang ating ulam, Ate Rose, Tia, Tia Julie.
Oh, luto na, sir.
Ayan, luto na ang napakasarap na tinolang manok. Pero Ate Rose, wala siyang sotanghon this time.
Wala po. Papaya lang.
Kasi birthday ni Tia Julie.
Opo.
Kain na tayo! Okay, kain na tayo ng tinola, care of Tia Julie. Ate Rose, malapit ka na magbakasyon, di ba?
Opo, sir.
Kaya, ano, ano gagawin mo pag-uwi mo?
Ah, dahil ano po, ah, program ng anak ko, sir, eh.
Ano ba ang sinalihan ni Princess?
Ha, yung ano, sir, yung ano tawag doon? Lakad agham po.
Ano yun? Parang binibining ganyan?
Opo, opo.
Muse, gano'n?
Mm, ganun po, sir.
Tapos, anong, ano yun? Ano yun? Parang coronation night, gano'n?
Opo.
Ah, so mananalo ba siya?
Kaya,
Mananalo ba si Princess?
<laughs> di po ako sure, sir.
<laughs> Ano, hindi ko sigurado. Pero maraming bumoto, maraming bumoto kay Princess.
Opo, okay po. Opo, marami, sir. Panalo na po siya dun sa mga...
Hala. Sa mga boto, sa likes.
Opo.
Hala, sana manalo si Princess. No?
Opo, kaya ako uwi, sir, para suportahan ko po siya.
Oo, dapat ka na talaga pag nanay ka. Suportahan mo anak mo sa mga school activities. Ano ka, Tia?
Oo.
Kaya ikaw, Tia, may iwan ko muna mag-isa dito. <laughs> Pag alis ni Ate. Isang linggo lang na mawawala si Ate Rose.
Oo.
Opo, sir.
Ayos, ayos
Ha?
Ano yun?
lang.
Ayos lang naman kay Tia Julie. Okay, sige. Thank you, Tia Julie.
Saglit lang po yun, sir. Thank you, te, sa pagluto.
Welcome. Welcome.